Hello guys, good morning. magguking ta, magpasingo ta. Bangon-bangon na mo kay magpawo, magpasingo ta. Magpasingo ta. Paingon pa ko alas 5 na kapin. Murag mo ay eh. Kay murag dili pagayod landa hmm. Ako lang usa. Kulang usa. Good morning, good morning. Walking, walking, pasingot, pasingot. Gising, gising na kay magpasingot ta. Ah. Kay sige naggaon. Sige naggaon. Maayo nang magpasingot, bahala sige naggaon. Pasingot. Importante kayo Exercise Importante ka oh, Ay, ho Mga kurausaw Murag mula na yung sa baron Kotobra sa maabdan sa ulan musilong raog kuan no oh. mingaw ang kadalanan dinira ko kutom. dinira ko sa crossing kuto ay sakyan na no in embargo doha pa kabuhayan. wa makabayad wa po ng sakyan na, no expander. expander expander ni apa si angkol Masunod na mi pag-uli